Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, dapat na po nating pag-usapan ay ito ang sa pinaka-importanteng bagay sa ating buhay bilang tao. Bakit may mga tao na matapobre sa kapwa? I know, baka sabihin ng mga subscriber ko na may masamang experience po ako dito. Tama po kayo guys, meron nga. At mga kaibigan ko. Ang masakit pa, ang ibang tao na matapobre ay kadugo ko, relatives ko pa. Okay? So, share ko lang guys kung ano mga dahilan and then ano ba ang ginagawa ko kung makita ko to mga matapobreng tao, relatives man or hindi. Gusto ko lang talagang makatulong sa inyo guys. No more no less. Hindi po ako mag-label ng pangalan ng tao. Pero ito talaga ang nangyari sa buhay ko. Gusto ko lang i-share sa inyo. Nang bata pa ako at pulubi. Hindi naman sobrang pulubi, wala lang masyadong pera. That's why iyon po ang motivation ko na nagtrabaho ako, nagnegosyo at kung ano-ano pa na mga legal na pamaraan para makakita ng pera. Ang sobra ng pera ko ay tinutulong ko nga sa kapwa ko. Okay? Pero itong mga tao na to, iba, relatives ko pa, ay hanggang ngayon, feeling nila they are the rich and famous sa buong mundo, pero hindi naman totoo. Mga insecure lang. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. In one way or another guys, sa buhay ng tao, not unless ipinanganak ka sa isang pamilya na maraming pera, millionaire or billionaire, ay maka-experience po tayo ng paghusga sa atin. May mga tao talaga na matapobre. Gusto tayo ipihiya, gusto tayo bastusin, hindi tayo maka-retaliate kasi wala tayong kakayahan. Okay? Normal lang yun guys sa mga taong ordinaryo katulad ko noon. Masakit. Sabi ko nga, mas maganda pang suntukin ako kaysa sabihan ako ng mga gano'n na masama na marinig mo. Ano ba mga dahilan? Sige. Ang pagiging matapobre guys ng isang tao ay maraming sa kapwa ay maraming dahilan. Ang matapobre ay isang salitang Pilipino, i-define muna natin, na karaniwang ginagamit para ilarawan ang mga taong mapanghamak sa mas mababa sa kanila sa estado sa buhay. Ito po ang mga tao na hindi naman iba super rich, iba at the middle lang, iba at nandoon sa abroad na kumikita ng mas mataas compared dito sa atin. Trabaho, edukasyon o kalagayan or posisyon. Okay? Narito guys ang mga posibleng dahilan. Number 1, kultura at o pagpapalaki.
Maraming lumaki sila sa kapaligiran ng elitista or mapanghusga. Kaya dala nila ang ganong ugali. May kilala ako niyan. Grabe, mag-treat, no? Mag ano sa kanyang kapwa-tao. Nakadalawang kuha na ng bar, hindi pa nakapasa. Sabi nga nila, karma. <laughs> Well, medyo minamalas lang siguro. Sang hindi na siya nakapasa, bumait na, naging humble na. Noon hambog. Kapag itinuro sa kanila na ang tagumpay ay nakabase lamang sa yaman or estado, posibleng maging mapagmata sila sa mas mahirap. Very true. Naalala ko noon, nagtatrabaho po ako sa way back year 2000 or 2001. Ilang taon lang ako? 21, 22, 23 years old. Sa isang computer shop. May relative ako, ang kanyang asawa. Nakita nila doon ako nagtatrabaho, dinala ang computer. Sabi ng kanyang matapobreng asawa, from Ilonggo, translate ko na lang sa Tagalog. Gusto ko ang mag-ayos ng aking computer ang magaling, hindi lang po ang baguhan. Alam nila bago lang ako sa trabaho. Kasi baka madagdagan pa daw ang sira ng kanilang computer. Grabe. Pero ang babae na yon na mata pobre, no? Nandoon sa abroad, no? Huwag ko lang sabihin ang lugar, baka maano nila, malaman. Okay lang. Abroad. Malapit sa Australia. <laughs> Nagbakasyon ako. O, kayo na lang mag-figure out. Nakita ko nga sa kanyang LinkedIn, ano eh, pa-transfer transfer lang ng trabaho. Kasi nag ano siya daw, nagsisave siya ng pera para sabihin siya daw ng kanilang mga kilala na maraming siyang pera. Nako guys, kahit isang bilyon pang pera mo, oo, may mga mahirap siguro na okay, mayaman siya, pero ano ba, hindi na, actually, that person, wala naman tinulong sa kapwa. Gusto lang talaga magpabebo at manghiya ng tao. So hindi ko yun makalimutan. Pero tanong yung, kung magtatanong, buhay pa yan? Yes, buhay pa. Masamang damo kasi, no? <laughs> Number 2, insecurity or pagkukubli ng kakulangan. Very true. Minsan, ang taong mapangmata ay hindi talaga kampante sa sarili. Kaya minamaliit nila ang mga iba pa para maitaas ang sarili. Para bang kung mukhang mas mataas ako sa kanila, mas okay ako. Yes, there are some people thinking of that. May classmate ako, ganun din. Share ko lang ah. Sabi niya sa amin, meron akong Air Jordan shoes, ganito. Ako lang nag-iisa sa buong Negros Occidental. Pagkalipas ng ilang buwan, may nakita nga ako sa downtown Bacolod. Dalawa pa. Ganun talagang shoes. Insecure. Pero hindi naman siya mata pobre. Mayabang lang kasi medyo mas maganda-ganda pa konting buhay namin sa kanila during the time, no? So, yun po guys, no?
Meron talaga na ganun, gusto nila i-portray na mayaman sila at ini-invite ang mga kakilala na pobre, no? May ganun talaga. Pangatlo, pagkaroon ng kapangyarihan or pera. Yan po guys ang isang rason bakit nagpursige ako makapagtapos ng pag-aaral, master's, doctorate at nagnegosyo at nagtatrabaho ngayon sa government. Mag-save ng pera kasi kung wala kang pera guys, ang paningin ng ibang tao, especially your relative, ay basura ka, wala silang respeto sa iyo. Real talk yan ha. Hindi lahat, pero may mga taong nagbabago ang ugali kapag nagkakapera or kapangyarihan. Nagiging arogante at nakakalimot sa pinanggalingan. Very true. Meron nga ako kaibigan na nagkaunti, nag-okay na ang kanyang sitwasyon sa buhay, in-unfriend ako sa Facebook. Wala naman akong kasalanan. Pero okay lang yon. I have so many friend requests. No? May mga bago akong kilala. So move on lang tayo guys. No? Insecure yun eh. Nawawala ang empatiya niya sa ibang tao. Pang-apat na dahilan, bakit may mga mamata pobreng tao? Kakulangan sa empatiya or pag-unawa. Meron talaga. May mga taong hindi marunong umunawa sa pinagdadaanan ng iba. Kapag hindi nila naranasan ang hirap, hindi nila ito maintindihan at minamaliit lang nila. Yes, meron talaga. Isa relative ko rin, nagpo-post ng hindi maganda, no? Nangyari sa akin, nagpakasal ang isa kong relative, close kami nang namatay ang mother ko, wala na. Parang basura na ako sa kanila, no? Hindi nila mapigilan, nagpost ng picture ng kasal ng aking relative. So, and then, nakita sila ng kapatid ko, hindi na daw nila alam, nagtatampo ako. Hindi naman ako gago, no? Na mas close kami at saka hindi ako in-invite na nandito lang ako sa Bacolod. Kasi nakita nila mahirap ako sa kanilang paningin, ha? Pero ang ibang tao nagsasabi na may pera daw ako because I'm very a low profile person. Ang kotse ko luma pero mahal ko yon. Tumutulong ako sa tao, nagdo-donate ako in my all capacity. Hindi po ako nangurakot. Lahat ng pera na kinikita ko legal. Sila medyo may mga corruption pa nga ang galing ang kanilang pera, no, sa ewan ko lang ha kung ano klaseng mga negosyo, pero si Lord na lang bahala sa kanila, no? So ayaw ko na, ayaw ko sa mga mata pobre. Minamaliit nila ang relatives nila or ibang tao, ayaw ko talaga.
Ikalima, impluwensya ng lipunan or media. Sa kultura natin at media, kadalasan ay ipinapakita na mas mataas ang tingin sa mayaman, maganda or sikat. Very true in our society. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa abroad. Kaya may mga taong sumusunod sa ganitong paniniwala, which is bad. Ang tanong, okay lang ba maging matapobre? Simpleng sagot, hindi. Ang pagiging matapobre ay nakakasakit sa kapwa, nagpapalalim ng diskriminasyon at nagpapalayo sa pagkakaisa ng tao. Lahat tayo ay may dignidad anuman ang estado sa buhay. Very true. Kahit mga janitor nga doon sa workplace ko, security guard, tinatawag ko nga sir, ma'am. Kasi kahit janitor lang sila or security guard, tao din sila, dapat nating respetuhin. Ano bang difference namin? Difference namin, mataas ang aking pwesto. Sila ordinaryo lang. But I'm always think that we are all the same in the eyes of God. Siguro sa financial na aspeto, mataas ako sa kanila, but the thing is, by the end of the day of our life, we are all the same sa mata ng Diyos. So, kung kayo man sa posisyon, huwag maging matapobre. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Sana po may natutunan po kayo. Ma-encourage kayo na magsipag, ma-improve yung buhay nyo kasi kung mahirap ka, ay nako, ang tao maging matapobre sa inyo, depende sa tao. Yun lang po guys, ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam. I love you all.